Tinangay ng isang babae ang isang sanggol habang binabantayan ng kanyang lolo sa Ermita, Maynila.
Pero giit ng umano'y kidnapper na nasa pool sa C C T V, pinaampun sa kanya ang bata.
Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Kung ano-ano na rin po kasi pumapasok sa isip ko, dume dumede yung anak ko. Nag-aalala na rin ako, sir. Kahit na wala na wala namang inang gustong pabayaan yung anak. Alam dito sa lugar namin, hindi ko pinababayaan yung anak ko, sir.
Hindi mapakali at natataranta ang inang si Alpha matapos tangayin ng isang di pa nakikilalang babae ang kanyang pitong buwang gulang na anak sa Plaza Ferguson sa Manila kahapon. Kwento ni Alpha, may pasok siya noong araw na yon kaya't ibinilin niya muna ang babaeng anak na si Zoe Hennessy sa kanyang lolo. Pero laking gulat niya nang makatanggap ng tawag na kinuha na umano ng isang babae ang sanggol mula sa matanda.
Yung papa ko daw nasa C R. Ngayon, yung babae na po yun, naka, nakakwentuhan niya na sa plaza. Siguro po nakagaanan niya na agad ng loob. Sabi niya, hawakan mo muna to, magsi-C R lang ako. Ayun po ang sabi sa amin din ng babae. Pinahawak po sa kanya ng tatay ko. Ngayon, nung paghawak po ng tatay ko, umalis na. Pagbalik po niya, galing sa may C R, wala na po yung babae. Tinawagan ako ng anak ko. Ayun nga po, tapos kung saan saan na kami na ano, may ma-, nag-post na rin po kami.
Sa kuhang ito ng C C T V sa may M H Del Pilar Avenue, makikita ang pagtawid ng babae bitbit ng sanggol. Nakunan din ng C C T V ang pagpasok ng babae dala ang sanggol sa loob ng isang convenience store. Agad nagpost sa social media ang mga kaanak ng nanay. Ilang oras ang lumipas ay nakatanggap sila ng message mula sa isang account na nagpakilala na siya umanong babaeng kumuha sa sanggol. Nagpakita pa ang babae ng larawan ng sanggol.
Sinasabi pa ng babae na nakakuha sa anak ko, pinaampun ko daw yung anak ko. Sabi ko, paano kung pinaampun? Kung pinaampun ko yan, hindi ko na kailangan iwan sa tatay ko. Bigla niya kami nga ano yun na nasa Bulacan ako, natakot ako, pabiyahin na kami.
Agad namang humingi ng tulong ang nanay sa pulisya.
Kung ano yung mga C C T V sa area, ibabacktrack natin yan para magkaroon pa tayo ng maraming lead at mas malinaw na picture nung babae.
Patuloy namang nagsasagawa ng investigasyon ng mga otoridad para makilala ang suspect at matunton ang kinaroroonan ng sanggol. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.